Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating kapitan ng barangay sa Carmen, Cotabato patay sa ambush sa Kabacan. Presensya ng Chinese research ship sa Palawan kinumpirma ng Philippine Navy. Dalawang bagong commissioners inappoint ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang dating barangay chairman sa Carmen, Cotabato ang patay sa pananambang sa bayan ng Kabacan sa parehong probinsya kahapon. Ayon sa inisyal na impormasyon, binabagtas ng biktima ang National Highway sa barangay Kayaga habang sakay ang kanyang kinakasama nang bigla silang pinaputukan ng hindi pa natutukoy na gunman. Matapos tamaan ng bala, nawalan nito ng kontrol sa sasakyan, dahilan para tumagilid ang sinasakyang SUV. Kinilala ang biktima na si Armando Lu Sr. o kilala rin bilang Baby Lou, dating kapitan ng barangay Ugalingan at ngayon officer in charge ng Rural Transit Bus. Nasawi rin sa krimen ang kinakasama nitong si alias Lin. Nagpapatuloy ang malalimang investigasyon ng PNP sa insidente. Kinumpirma ng Philippine Navy na namataan ang isa sa pinakamalaking Chinese research vessel sa silangang karagatan ng Palawan noong linggo. Saad ng Navy, challenge ng Maritime Authorities ng Pilipinas ang Chinese research vessel Lanhai 101 at sumagot naman umano ang China vessel na ang pagdaan nila doon ay dahil sa masamang panahon sa kanilang orihinal na ruta. Sinabi rin umano ng Chinese Fisheries Research Ship na susunod ito sa Rights of Innocent Passage sa kanilang paglabas malapit sa Coron, Palawan. Upang tiyakin ang navigational safety at sovereignty sa rehiyon, ipinadala ng Western Command ang BRP Andres Bonifacio kasama ang BRP Melchora Aquino ng Philippine Coast Guard o PCG para eskorta ng CRV Lanhai 101. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong Commission on Elections o COMELEC Commissioners sina Attorney Maria Norina Tangaro Casingal at Attorney Noli Rafol Pipo. Sa isang press briefing kahapon, inanunsyo ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang ad interim appointment ni Casingal na tinawag niyang isang insider dahil sa matagal na nitong pagtatrabaho sa komisyon. Si Casingal ay ang dating direktor ng Law Department. Papalitan nito si ex-Commissioner Socorro Inting at magsisilbi sa COMELEC First Division. Samantala, kasunod nito ay inanunsyo ng Palasyo ang pagkaka-appoint bilang Commissioner kay Attorney Pipo na matagal na ring opisyal ng COMELEC. Nagsilbing COMELEC Director for Region 1, si Pipo ang hahalili sa posisyon ni ex-Commissioner Marlon Casquejo at ipopwesto sa COMELEC 2nd Division. Nakatakda itong manumpa bukas, February 12. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.